Oh, ito mga lods. Oh, makikipagpustahan ako sa inyo. Paliitan tayo ng hulog. Pag may lumiit pa dito sa hulog ko, ewan ko na lang. Tingnan nyo naman. Nakalagay sa posporo yan. Oh. Ha. Hulog yan, <laughs> mga bossing. Tingnan nyo naman ang hulog ko. Lagay ko sa kamay ko ha kung gaano kaliit ha. Oh. Tingnan nyo. Natatanggal pa yan ha. May ano yan, may thread yan. O, tingnan nyo mga boss. O, napapaghiwalay yan. O, ha? Ano, may lalaban ba kayo dyan? Paliitan ng hulog? Aba, ha, wari ko'y. Wala nang liliit pa ditong hulog. O, ay hulog na hulog are mga bossing. Tingnan nyo naman. Hmm. Kita nyo yung aking taguan ni kaha ng posporo at akala ko'y gagamba mga boss, sa liit. Itong aking hulog, oh. Oh, tingnan nyo naman yung hulog ko. Tanso. Kakapiraso. Ay.